Hello guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa, yan, Bacolod, aming Negros Occidental Police. Office. Yan, magpa-change name kami sa aming truck, guys. Yan. Kaso lang guys, na alanganin, medyo may inaugurasyon, anong tawag? Agora, kayo nang bahala dyan. Sa loob po ng opisina sa taas po ng NOPO, Negros Occidental Provincial Office. So, yeah. Tapos siguro mga tanghalian na, mga papa. Kaya, yan, medyo hindi tayo makapasok doon sa taas. Siguro sila. Kaya, medyo maghintay-hintay lang po ang driver. Maghintay lang siya. Ano oras matapos ang programa dito sa Negros Occidental Police Office. Yan, wala tayong magawa. Kaya hintay lang tayo. Ay, salamat lang po. Maraming salamat. Shout out sa ating driver. Ayan. So, guys, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.
Yan guys, magandang umaga. Welcome naman po sa ating araw, panibagong araw, panibagong vlog. So itong binabaybay natin mga kapapa, ito po ang Burgos Street na papunta po ito. Punta po tayo ng downtown area, yan, Bacolod City. Yan, nagpunta tayo sa Nopo kanina. Nakita niyo ang ating video. Yan. Kaya may anniversary pala sila sa Nopo, no? Sa kanilang provincial office. Ayan, pauwi na lang tayo papunta sa ating tinatrabahan. Guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. And thank you for watching, mga guys. Salamat, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.